Grass kag agricultural fire incidents sa Negros Occidental naglabot na sa masobra ninety subong nga tuig. Uh, pagpanutod, ginapanawagan sa B F P nga likawan subong nga tig-ilinit. Ini ang balita nga aton gintutukan. Naglabot na sa masobra ninety ka insidente sang grass kag agricultural fire ang na-record sa probinsya sang Negros Occidental sa una pa lang nga quarter sang tuig twenty twenty-four sunod sa Bureau of Fire Protection. Kalabanan sa mga insidente sang sunog ang masami nagaluntad sa mga talamnan kag mga hasyenda sa probinsya. Sunod sa B F P Negros Occidental, magluwas sa pagsunog sa mga laya nga dahon kag mga pananom, kaangay sang tubo. Ginatanaw man nga rason ang tuman kainit sang panahon nga ginahalinan sang kalayo.
Subong ang isa namon nga ginatan-aw is tungod sa aton panahon, ara ta sa El Nino, uh, grabing init.
Bangod madasig ang paglapta sang kalayo, ilabi na kung makusog ang hangin. Pagpanghangkat sunod sa B F P ang pagresponde ilabi na sa kabukiran. Gani ang mangunguma nga si Mark, apisar nga naandal ang pagpanutod sang talamnan, ginabantayan gid sini sang maayo.
Naawanan gid mayo eh, tapos na dalaan tubig kay kung mag kuan lang kalayo mo lapta panon ka ano tubig.
Base sa R A nine zero zero three, ginadumilian ang open burning o kun pagpanutod. Gani ginarekomenda sa Talisay City Environment and Natural Resources o kun CENRO nga magkutkot sang duta nga mahimo ibutang ang laya kag dunot nga mga basura sa baylo nga magtutod.
Uh, una bes under uh, R A nine zero zero three, ang open burning bawal na mo, no? In any form, basura man siya o kakugnan o bawal na siya.
Ginapaalerto man ang mga katapos ng Bantay Bukid agud malikawan ang grass fire sa kabukiran, ilabi na nga nagahilapit ang Fire Prevention Month. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.